Ininspeksyon ng mga opisyal ng Department of Transportation o Department of Budget and Management ang ilang transport facilities sa Quezon City. Kasama na dito ang mga proyekto sa Elliptical Road hanggang Commonwealth Avenue. Si Bernard Ferrer sa detalye.
Mas ligtas at mas maayos sa bike lane. Ito kaagad ang napansin ng magkaibigang siklista na sina Lance at Aldridge nung unang beses nilang madaanan ang elliptical road sa Quezon City.
Bilang siklista po is nagiging safe po para sa amin yung daan po, tsaka iwas po sa disgrasya.
Mas nafe-feel namin na mas secure kami at ligtas sa road kasi di na namin kailangan makipagsabayan sa mga sasakyan na malalaki at di na matakot.
Ang bike lane ay bahagi ng active transport facilities na ininspeksyon nina Department of Transportation Secretary Vince Dizon at Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman. Kabilang sa mga pasilidad ang mga bagong Public Utility Vehicle o P U V stops, directional island, at mga pinalawak at pinagandang sidewalk.
Binibigyan po natin lahat ng mga local government units, especially yung mga highly urbanized, ng pondo para magkaroon ng kanilang mga pocket parks and at the same time, bike lanes and walkable areas.
Ang buong proyekto ay mula Elliptical Road hanggang Commonwealth Avenue na kabuang halaga na one hundred seventy-one million pesos. Sisimulan na rin ngayong taon ang Phase one ng EDSA Busway Rehabilitation Project na sasaklaw sa mga stasyon ng North Avenue, Guadalupe, Bagong Barrio at Monumento. Nagkakahalaga ito ng two hundred twelve million pesos. Kasunod nito ang Phase two para sa tatlong stasyon, kabilang ang pagtatayo ng mga bagong stasyon sa Cubao at sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X.
Kaya nga pinili natin yon as two new stations kasi nga madaming sumasakay doon, no? So, and ngayon, uh, as of today, wala pang stasyon doon sa dalawang areas na yon.
Layunin ng proyekto na mas mapabuti ang accessibility para sa mga senior citizen at persons with disabilities o P W Ds, kabilang ang pagkakaroon ng elevator. Ilan sa mga gagawin sa EDSA Busway ang pagpapalawak at pagpapaganda ng station platforms, pagpapalit ng mga lumang waiting shed at railings, relocation at restoration ng mga equipment tulad ng mga orasan. Gayon din ang pagtatayo ng guard janitor at traffic officer station post, paglalagay ng vertical louvers, tactiles at floor tiles, at pagkakaroon ng station name at wayfinder signages kabilang ang transit map at fare matrix standee. Planong tapusin ang rehabilitasyon ng lahat ng stasyon ng EDSA Busway sa susunod na taon. Bukod dito, nakatakda ring simulan ang rehabilitasyon ng kontrobersyal na Kamuning Footbridge para gawing ligtas at madaling madaanan. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.